Hi guys! For today's video ay mamamasyal tayo. Ayan, naglalakad ako guys at nagpiling maganda na naman ang ate nyo. So, hindi ko alam kung saan ako pupunta guys. Bahala na yung paa ko kung saan ako dalhin. So, ayan, samahan nyo ako. Dahil ngayon, bakasyon ako. At binigay na kasi yung annual leave ko sa akin. So, hindi ko alam din na ibibigay agad. So, biglaan. Kaya hindi ako makauwi ng Pinas kasi wala akong preparasyon. Tapos, ilang araw lang naman. So, ngayon, mamamasyal na lang ako dahil hindi ako nakauwi nga. <laughs> So, ayan guys, samahan niyo ako. And let's get started. So, ayan guys, daan tayo dito sa Venetian Hotel. Isa din pasyalan to ng mga turista. So, ayan guys, ang daming tao. So, ang daming namamasyal ngayon sa Venetian. <laughs> Ang cute. So, pasok tayo sa loob. Baka may mas magandang view doon. Actually, hindi naman ako dito first time pumunta kaso hanggang dito lang ako sa labas. Hindi ako pumapasok sa loob kasi naliligaw ako. <laughs> Pero ngayon dahil wala naman akong pasok at may oras ako, okay lang na maligaw ngayon for today's video. At jaran! At andito na ako sa loob ng Venetian, guys. So naglalakad ako, nagtitingin ako ng magandang view kasi magti-TikTok tayo doon. Tsaka yun, papakita ko sa inyo yung view dito. Actually, yung mga pwedeng pasyalan dito ay halos hotel. Yung hotel kasi may mga magandang view sa loob, like mini Paris, ganon. So, ayan guys, malapit na ako at naglalakad ako. So, ikot ko lang yung camera para may idea kayo sa mga hotel dito sa Macau. Ayan, ganito kaganda. Pasok tayo ng food court. So, pumasok ako ng food court para ito kasi yung way na alam ko papunta doon sa sinasabi kong maganda yung view. <laughs> Hindi ko alam kasi kung anong tawag doon. Dalhin ko na lang kayo doon, guys. Pero hindi tayo kakain dito sa food court kasi wala tayong pera. <laughs> Nagtitipid ang ate nyo.
Anong pakulo ito? Say hi! At ito nga guys, ang daming lakad. Kaya ayoko masyadong namamasyal kasi <laughs> naliligaw ako. Tapos ang haba-haba pa naman itong hotel na ito, hindi ko mahanap kung yung saan yung pasyalan. So medyo masakit na yung paa ko dahil naka-heels ako. At first time ko ulit na nag-heels dito sa Macau. So ito na ata guys yung hinahanap ko. <laughs> Yung may parang tubig-tubig at ilog. At akyat naman tayo dito guys. So ito yung may mga ano, pwedeng pasyalan dito sa Venetian, sa loob ng Venetian.
岩石，岩石。
At yan, magpa-picture na tayo guys. At meron akong tubig, kinuha ko kanina sa casino. Hindi ko na siya binidyo kasi bawal doon. So, gamitin natin yung ating mahiwagang sombrero. At yan, piling turista tayo kahit wala tayong pera.
我手机问题没电了，我苹果手机拍的不好看。
Ang hirap naman talagang mag-isa guys. Eh, kailangan ko pa ng selfie stick. Tayo dito guys kasi gusto ko pang magpa-picture kaso ang sikip. So, ang sikip dito dahil ang daming tao. Saka, ang hirap ilagay yung selfie stick ko dito, baka masagi nila.
So, ayan guys, naglalakad ulit ako. Wala tayong ginawa kundi lakad-lakad. <laughs> Hanggang sa makakita pa ng mas magandang view kasi dito hindi ako makasingit dahil ang daming tao. So, ang hirap kasi na mag-isa. Maghanap na kaya ako ng jowa. <laughs> So, kasi ang gamit ko lang yung ano, selfie stick. So, baka kasi mapundol nila doon sa sobrang tao. Baka naman may magalit dahil nakasagabal. So, hanap na lang ako ng ano, medyo hindi siya matao na may magandang view at medyo kaya kong ano, itayo yung selfie stick ko doon. At ito guys, nakakaramdam ako ng gutom kaso <laughs> hindi ako nagdala ng pera. Meron ako dito 100 MOP at hindi ko alam kung ano yung mabibili nun. So, hanap muna tayo ng magandang view at yan. Kain tayo mamaya kapag ano, natapos na itong video ko at na-satisfy na ako sa pamamasyal. So, tingnan nyo guys, parang alam nyo palaging ano, parang gabi dito sa loob kahit maliwanag pa sa labas. Kasi hindi ko alam kung anong tawag dito, parang may something dun sa nilagay. Tingnan nyo. May imitation. Parang palaging gabi. Pero ang ganda ng tiles nila dito. At nakarating din ako dito guys. Kanina ko pa hinahanap tong ano, view na to, tong location na to. So ganito yung hotel nila dito. Ang daming pakulo. <laughs> Ang daming ano, magagandang view dito sa loob ng hotel. So medyo hindi matao dito at maluwag. So pwede akong mag TikTok dito at mag ano, picture-picture. So mamaya na tayo guys mag-usap. Ako'y magti-TikTok muna. So dito guys, magti-TikTok na tayo. Gagawin natin yung trending ngayon na I Was Afraid in Tagalog version. So, camera action!
Oh, alam ko namang hindi ako ang nilalaman ng Puso mo, kailangan lang ako.
So guys, ayan, pagod na ako at nakakaramdam na ako ng gutom. So, may 100 MOP ako dito. Tingin tayo sa food court kung ano yung mabibili ng pera ko. Ito lang kasi yung dala-dala ko. Yung 100 MOP guys, pag kinonvert natin yun sa peso, ano na, 700 na. So dito, medyo mahal yung cost of living. Kumpara naman sa atin, 100 may mabibili na dito. Medyo ano, hirap, <laughs> hirap pumili. Wala mabibili yung 100 pesos nyo dito. Dahil yung 100 MOP nga, ano eh, alanganin pa ako. Eh, 700 na yun sa peso natin. So, tignan na lang natin kung may mabibili. At sa wakas, makakain na tayo guys. Ayan, umuusok-usok pa siya. Ang sarap. Ito yung dinner natin for today's video. Ang hirap gamitin ng chopstick, promise. Hindi ako ganun kagaling mag-chopstick. Ang sarap itong pagkain. So guys, dito na po nagtatapos ang aking video. And see you on my next video. Bye!